Uh, ilalagay mo yung manok pag baga na siya. Digital age, pero ang way of cooking is way, way back. Chicken. Ang ginagamit namin chicken malaki. About one point three kilos ang dressed weight. Nakahook siya para nasa ta- nasa tabi lang. Yung mga skewer, skewer. Ito hindi na. Just leave it there. Yung hangin naman sa loob, umiikot yan eh. Kasi yung, that's, that's before. Mamaya, makita niyo yung after. Yan po na lang. Ito po basting sauce. This is basically yung marinade pa rin na nilagyan ng oil. No, tatlong platito.
Okay lang po, okay lang po.
Hindi, tikman nyo rin yung sisig. Minimix namin yung chicken with tofu. Sisig. Hindi ka naman sir lugi sa three sixteen. Ito kasi ang laki. Suggestion ang iingatan mo pag nahulog yan dyan. Diba? Okay na. Ito magandang visual to eh. Still. Ay. Durog na. Masarap yung sisig, no? Liempo naman yan. Mm, saglit. Ito liempo yan. Liempo and chicken. Alam ko anong gagawin ko dyan eh. Chicken oil. Kasi legit yan, sir eh. Mm. Pwede mo kasi yung i-filter, i-process. Pero doon, doon sa nag-filter.
Ubos yun.
Kasi dami tao.
Teka, teka lang, ayusin yun.
Yun yun. Pag ganito po pala, kasi mixture nga ito ng roasting and smoking, mamaya na natin. You can play around with the kind of charcoal that you use. May mga charcoal ho na ano eh, may nag-emit ng ibang flavor. Hindi masyadong maganda yung klase ng uling ngayon. Meron ho kasi ibang uling, konti lang ilagay mo, ang init na. Mm. Practically, luto na yan eh. Iniin-in ko lang. Akan.
Yung isa i-chop mo, kakainin namin.
Sige, sir.
Tapos ito, konti pa yata ito. Pero hindi, parang luto na.
Tapos yung isang buo, sir.
Mayroon silang bibilin isang buo at yung isa chop daw.
Okay.
Pero yung isa i-serve nyo.
Sige po. So, bale tatlong manok yung magagalaw, sir.
Opo. Hindi mo na gusto niyo buksan? Visuals.